Hi! Ngayong umaga nga ay maglalaba ako dahil day off ngayon ni Mister, ako ang nakatoka maglaba sa mga damit ng anak namin. Tapos si Mister naman ang naglalaba ng damit namin mag-asawa. Kapag day off nga ni Mister ay nakakapahinga ako ng maayos dahil nababawasan ang mga gawain ko. Ngayon na lang nga ulit ako nakalaba. Dahil nung nagbubuntis ako, puro na lang si Mister ang naglalaba sa bahay. Hanggang sa mga anak ko, siya ang naglalaba. Kaya itong nakarecover na ako, tinutulungan ko na siyang maglaba para mabawas-bawasan din ang mga labahin niya. Mai-share nga pala akong kwento sa inyo tungkol dito sa lugar ng Capiz. Noong twenty twenty nga ay dumating ako dito sa lugar ng Capiz. Kasagsagan ng COVID. Nung nandito na nga ako ay nagchat sa akin ng mga kaibigan ko at nagtatanong sila kung hindi daw ba nakakatakot dito. Kasi usap-usapan na maraming aswang dito. Nung bago pa lang ako dito ay takot na takot din ako sa mga ganyan. Pero hindi pa kasi kami nakabukod nun kaya doon muna kami nakatira nun sa bahay ng mother-in-law ko. Hanggang sa nakabili kami ng bahay at pinarenovate namin. Hanggang sa natapos na nga yung bahay na pinapagawa namin, nagdadalawang isip pa ako kung paano ako lilipat. Kasi natatakot ako, ako lang naman mag-isa. Kasi yung mister ko ay limang araw yan sa duty bago makauwi. Siyempre limang araw din akong mag-iisa. Yung nakalipat na nga kami sa bagong bahay, papasama muna ako sa sister-in-law ko matulog sa gabi. Kasi nga natatakot talaga akong mag-isa. Mabuti nga't sinasamahan din ako ng sister-in-law ko matulog. Nung sinubukan ko ang matulog mag-isa, hindi ko talaga kaya. Paano ba naman kasi palagi may kumakalampag sa bubong namin? Kunting kalampag lang, nagigising agad ako. Sinabi ko nga sa sarili ko kung palagi na lang ako natatakot, paano ko naman kakayanin mag-isa? Palakasan na lang talaga ng loob to. Hindi ko rin talaga maiwasang matakot. Dahil itong bahay namin, yung likuran, wala na, bukid na. Ito nga palang fabric ang ginagamit ko sa damit ng anak namin kasi super bango talaga nito at long lasting nga ang bango nito. Baka naman, Tiny Buds. At yun na nga, yung likod nga ng bahay namin ay bukid na, tubuhan. Sino ba naman ang hindi matatakot? Nung nasanay na nga akong mag-isa ay nawawala-wala na rin ang takot ko. Hanggang sa umuwi na yung asawa ko at nalaman namin na ang kumakalampag pala sa bubong namin ay yung pusa na dumadaan doon. Pusang iring nga naman talaga, oh. Nung tumagal-tagal nga ako dito ay wala naman akong nakikitang aswang sa labas. Nung choir pa nga ako noon sa church namin ay alas tres pa lang na madaling araw ay umaalis na ako. Nagmumotor ako papuntang church. Lalo na pag may event, kailangan maaga talaga para maraming biyaya ang matanggap. Wala naman ako nakikita o nasasalubong na aswang sa daan. Baka nga siguro ako na talaga ang aswang.
Kasi madaling araw pa lang umaalis na ako. Pupunta nga pala kami sa bahay ng mother-in-law ko ngayon. Papasyalan muna namin sila. Marami kasing tanim doon kaya manghihingi muna kami sa kanila. Hindi naman kalayuan ang bahay nila dito sa amin. At ayan na nga, nakita na ang maglolo. Ang saya nga ni Papa nung makita niya si Sayon. Simula nga nagkaapo sila sa amin, nakita namin na naging masaya sila. Kasi yung iba nilang apo ay malayo sa kanila. Yung iba nasa Manila, yung iba nasa Baguio. Kaya minsan lang nila makita yon kapag magbakasyon sila dito. Hanggang nagkasunod-sunod na ang apo nila dito. Nanganak na rin kasi yung isa kong sister-in-law. At yung isa ko namang sister-in-law ay buntis na. Kaya ang saya-saya talaga, may mga kalaro na agad si Sayon. Dumating na nga ang lola ni Sayon, tuwang-tuwa nung makita siya. Pagdating na pagdating nga ni Mama, pinakain niya na agad ang mga alagang itik at mga manok. Madami na naman silang itik. Favorite ko pa naman yung ulam. Wala talaga mapaglagyan ng saya ng lolo at lola pag nakita ang apo nila. Ganon siguro talaga ang pakiramdam ng mga lolo at lola. At ayan na nga ay namitas na lang kami ng patola. Ang bango kasi talaga nitong patola kapag inihahalo ito sa ulam na niluluto mo. At masustansya din ito sa katawan.
Mo.
Marami pa ngang bunga ng gulay dito at pinapakuha pa kami.
Marami.
Sinabi namin sa sunod na lang na pagbalik namin. At yun lang for today's video. Bye!